Julie Patidongan, for bago ang lahat, Sir Julie, i-blur ka ba namin mamaya pag-broadcast? I think this is the question for everyone. May naka-live naman yung Napolcom. Are we gonna blur you or bear it all?
Hindi kailangan. Kanina <laughs> nyo pa ako kinuhaan ng video.
Yun nga. Para lang po clear.
Ngayon, i-blur mo na.
Yes, sir, para lang clear. Kasi even though na ganyan, para mamaya sa TV Patrol, malinaw.
Wala. Yan na. Sa tingin mo, hindi naka-live yan?
Hindi po kami naka-live, sir. Yung some of us hindi naka-live. For those na hindi naka-live, just to seek your permission, sir.
Sige, okay lang. Depende kung anong gusto mo.
Okay na. Hindi, sir. It's not depend on me, sir.
Kaya nga, walang problema sa akin kasi yan, oh, kalat na yan, oh.
It's not depend on me. Hindi, sir. It's not depend on me. Actually, sa opisina ito. And anyway, sir.
Okay.
Sir, dun sa mga binanggit ng police, may nakikipag-ugnayan na ho ba sa inyo na makikipagtulungan to be on your side?
Sa ngayon, hindi naman nila alam yung kontak ko.
Okay.
Pero may mga tao, mayroong nagpaparating na. Na pag nag-ipon-ipon na yan sila doon sa Camp Crame, baka karamihan yan, babaliktad na. At tatakot yan na mataob yung kaldero nila.
Oo. Okay. Sir, si General Estomo, have you met him? Nagkita ba kayo face to face?
Yes.
Yes, sir.
Yes.
And paano po nakarating sa inyo na he's the one instructed to kill you kay Mr. Atong?
Alam mo ito si Mr. Atong Ang, chismoso rin kasi to. Totoo. Kung ano yung mga plano, sinasabi rin sa akin. Eh, nadulas man siya. Alam mo, sa totoo lang, pinapapatay ka na ni General Estomo. Hindi ko lang ginagawa. That's it.
That's it. Okay. Sir, lastly, Sir Julie, what's next for Julie Patidongan? After this, sir, after Napolcom, what's next for Julie?
O, siyempre, iligtas ko muna yung sarili ko dahil ngayon nakita na nila kung saan ako. 100% pati anino ko, hinahabol na ng mga pulis na yan at saka ni Mr. Atong Ang.
Sir, with that concern kay Commissioner Calinisan, sir, are we going to provide security for Julie? And papaano po, sir, ihabol ko na rin. Yung na-mention ni Sir Julie is mga active. May habol po ba ang Napolcom sa retired, specifically yung retired na binanggit niya? Thank you, sir. Thank you very much, Julie. Thank you very much po.
Una sa lahat, dun sa kanyang security complement, kung ikaw pa ay nangangailangan na alias Totoy ng dagdag seguridad, sabihin mo lang sa amin. Pero naniniwala ako sa kung sino man ang may hawak sa kanya ngayon, hindi ko na sasabihin na siguro, naniniwala ako sa kakayanan ng security unit na yon. Bilib ako dun sa security unit na yon. Dun sa usapin na kung may habol kami dun sa mga retired, that is a different story. Kaya nga kinakailangan, learning from the past. Pag upo natin dito, we have to learn from the mistakes of old, yung mga pagkakamali nung nakaraan.
Kung mabagal ang takbo ng kaso, maaring mag-retire o mag-resign ang isang pulis. Kapag nakapag-resign o nakapag-retire na isang pulis, hindi na natin pwedeng habulin. Kailangan, para makasuhan sa NAPOLCOM, ikaw ay active na pulis para ikaw ay tumuloy-tuloy yung kaso. Otherwise, we don't have jurisdiction. So sa aspetong makakasuhan pa ba yung nag-retired na pulis ng admin case, ang sagot ay no. Sa tanong na pwede pa bang makasuhan yung retired na pulis, ang sagot ay yes. So ang kaso pwede i-file doon ay criminal case. Naniniwala ako sa kasipagan at kakayanan ng ating Department of Justice na sila ay gumagawa rin ng mga lahat ng kaso laban sa lahat ng mga involved. Kung kinakailangan ng tulong ng DOJ at magfa-file kami at kami naatasan, then so be it. Pero again, uulitin ko, tuloy, tuloy, tuloy ang investigasyon ng National Police Commission. Kung merong butas at merong hindi na pa nafa-filean ng kaso ng DOJ, ng PNP o kaya ng NBI o other law enforcement agencies, hindi magdadalawang isip ang National Police Commission na mag-file din ng criminal cases.
Thank you, Sir Vice Chair Calinisan. Before we proceed to our next reporter, we are reminded that there are only four more reporters to ask questions in this session. Our next reporter or media is Mr. Jairo Bolledo of Rappler.
Hello po, good afternoon. For Totoy, sir, to confirm lang, yung sinasabi niyo po na Estomo is si retired Lieutenant General Jonnel Estomo, sir?
Yes, sir.
Okay. My question, sir, nabanggit niyo po yung pangalan po ng mga pulis po na sinampahan niyo po ng reklamong administratibo. Paano po naisip ng Alpha Group o kung sino man po na involved dito sa pagkawala na itap itong mga pulis na to? Saan nila nakuha yung idea at paano yung naging communication from the beginning po?
Una niyan, pinakilala nga yan sa akin si Colonel, Major pa yan noon, si Urapa. Pinakilala sa akin na ni Colonel Malinaw. Dahil yan si Colonel Malinaw, kaibigan yan ni Engineer Celso Salazar. Close yan sila. Doon nagsimula ang lahat ng mga pangyayari.
Po, just last follow up on you, sir. Bukod po sa sabong, sir, meron ba silang parang allegedly illegal activities prior to the sabong na involved sila? Kaya nagka-idea na ipakilala po sa inyo?
Kasi sila yung tagaligpit sa war on drug noon.
That's it.
Okay. Just last question po for Viseo Calinisan. Sir, we understand that this is administrative in nature and yung pinakamataas na punishment ay dismissal from service. Pero paano makakatulong po itong case build-up natin sa admin, sa future criminal complaint if ever po na magkakaroon, sir? Thank you.
Lahat ng makalap naming ebidensya ay maaari ding gamitin ng iba pang forum. So kung ito ay gustong gamitin ng Department of Justice, then so be it. So at least nagsisimula na ang proseso ng hustisya dito. Kahit admin case lang ito, umuusad na. At makikita na rin natin, magkakaroon tayo ng determination kung involved ba o hindi ang mga pulis na ito. Ayaw man natin pag-usapan, even yung hindi mga pulis, mapag-uusapan dito eh, kasi hindi naman, they were not working in silos. So if the other law enforcement agencies want to use our findings or use our decision, then thank you and so be it.
Thank you very much, Mr. Jairo Bolledo. Next to ask question is Mr. Gary De Leon of TV5. Sir.
Kay Sir Dondon Patidongan. Sir, dun sa 12 pulis, paki-divide natin. Alin ba roon ang may kaso ng paggawa ng missing sabungero sa Santa Cruz at sa Manila?
Actually, lahat yan sila. Dahil isang team yan sila kung lumakad. Kaya nga na-delay yung kuha nila sa Manila rin dahil doon po sila nanggaling sa Santa Cruz.
Yung kay John Lasco po, kasali rin ba sa
Yung si John Lasco, marami-rami ang kumuha doon. Kaya yung iba, hindi ko na namukhaan. Kaya nung magkabayaran, 2 million yun. Kinabukasan, tumawag yan sa akin si Mr. Orapa. Sabi sa akin na, "Sir, dagdagan mo naman to ng 2 million, gawa ng marami kami." So overall, 4 million maliban doon sa binitbit nila na bolt. Kitang-kita naman yun sa CCTV.
Sir, yung iba pa kasi sabi mo 108. Ibig sabihin, may mga police operation din na nangyari doon sa 108.
Yes, katulad ng sinabi ko, mayroong isang taga San Jose del Monte, Bulacan. Kaya ako nanawagan doon sa kamag-anak, huwag nyo naman patulugin ang hustisya ng inyong kamag-anak. Ngayon, nandito na ako na kayang sumuporta sa inyo o bilang tayo, bilang witness, para matugunan ang hustisya ng inyong kamag-anak. Lumapit na kayo, mag-file na kayo sa CIDG.
Kay Sir Calinisan. Sir, ipipresent ba natin in the future itong mga pulis na pinangalanan na to kung sakasakali man magkaroon man tayo ng initial investigation? Paano po ba?
Hindi namin sila ibabalandra, pero sila ipapasagutin namin. I don't, we will not bring them here for a line-up for you to answer, for them to answer your questions. Hindi yun ang karapatang pantao. So, if you want to talk to them, sa inyong kaparaanan, eh, diskarte niyo yun. Pero as far as the NAPOLCOM is concerned, hindi namin sila para ibilad. We will respect the human rights of everyone, including respondents. We will follow due process of law. Due process not just for the complainants, but also due process for all respondents. Yun ang esensya ng institusyon. So hindi kami para magkamali doon. So hindi namin gagawin na ibilad sila sa inyo.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Next to ask question is Mr. Val Gonzalez of DZRH.
Good afternoon po. Kay Sir Patidongan, sir. Sa University of the Philippines po kanina, may binanggit kayong isang police colonel na kumuha ng 12 cellphone ninyo at yung isa ninyong passport. Pwede ho bang pakipaliwanag sa amin ano ho, paano ito nangyari, bakit ito nangyari, para sa ano yun, ba't kinuha yung inyong cellphone?
Hindi ka nakinig doon sa sinabi ko kanina. Yan si Colonel Malinaw. Siya ang hepe ng CIDG noon sa Region 4A. Nung nired ako, kinuha lahat yung cellphone ko na 12, kasama yung tab, kasama yung passport ko, kasama yung pera ko na 1.2 million. Buti na lang, mabait-bait pa, nagtira pa ng 70,000 na ginamit ng misis ko na pang hotel-hotel. Yun lang.
Next question. Doon ho sa 108 na nababanggit na itinapon doon sa Taal, lahat po ba yun ay puro mga sabungeros?
Yes, lahat yun nanggaling sa sabungan ni Mr. Atong Ang. May pahabol pa nga sila eh, nung nakaraang taon. May nagnakaw ng manok, kahit imbestigahan nyo doon sa PNP na COP ng Lipa, dahil kaklase yun ni Urapa, na nabanggit pa sa akin nung isang pulis din, bakit din nyo naman inayos yung trabaho nyo? Kitang-kita sa CCTV yung sasakyan nyo at mga mukha nyo. Ang problema, ayaw ilabas ni Mr. Atong Ang yung CCTV kasi sira daw. Pangalawa, yung sa Siniloan na dinukot din nila, nagnakaw ng manok, hindi lang isa yon, nakatakbo yung dalawa. Kaya umabot ng 110 yan. Katulad ng sinabi ko noong nakaraan, wala akong idea talaga kung paano nilang kinatayan, kung ang iba ba ay nilibing o sinunog. Yun lang.
Okay. Yung last question ko ho sa inyo, mainam na kayo na rin ho ang sumagot. Kasi doon ho sa social media, ang dami hong lumalabas na napakayaman daw ho ninyo. At dalawa daw yung inyong mga sasakyan na mga bulletproof. Ang dami daw ho ninyong mga properties like lupa, mga may resort pa raw ho kayo.
Yes, natural kasi pinaghirapan ko yan. Dahil ako, mayroon akong betting station nung panahon ng online sabong. Yun. At itong, kung nag-isip kayo na ninakaw ko o binayad ni Mr. Atong Ang para pumatay, kahit singkunduling, hindi ako binagyan dyan para sa mga missing sabongero. Alam ng mga tao, ng mga sabongero, na ako ang may-ari ng betting station sa lahat ng sabungan yan. At alam ng Panginoon yan na walang halong, wala siyang binigay na para pumatay ng tao para bayaran ako.
Okay, thank you. Kay VCEO Kalinisan, sir. Ang next ba na maririnig namin sa mga susunod na mga araw dahil may mga pulis na nasa active service pa ay yung preventive suspension? Ang NAPOLCOM ho ba ang mag i-initiate ho ng paglalabas ng mga preventive suspension doon sa mga police personnel involved?
Una, siyempre kailangan natin i-assess yung ebidensya. Gusto ko rin makita kung nag-request doon si Totoy sa kanyang final, kung meron siyang request ng preventive suspension also. Kung may banta sa buhay ni Totoy o nino man at malakas ang ebidensya base doon sa ipinasa kanina, maaari kaming mag order ng preventive suspension ng mga pulis na ito. Ayoko lang pangunahan. Sisilipin natin yung papel. Nag-file ka ba, Totoy, ng request ng preventive suspension?
Yes.
So, sisilipin natin ito kung nag-file nga siya at anong laman nung kanyang mga nilalahad.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.